Mga wala pa kay maswito kung unsa ang mag-content creator. Nindot kayo ang update ni Busing karon kay ang tulo ka tools gihimo na niyang isa, nahimo nang one one entry. One entry. Gibutang na og content monetization, mga ka-team. Unya kinahanglan pa jud diay ning mga content creator ta, ayha ta mahimong vlogger nga daghan yung bantayan sa atuang pag-upload og video, tungod kay kung dili nato maampingan ang atong pag-upload og video, mag-content limited ka, pareha sa ani oh, kani nga video nako nga na limited.